Ito yung kinuha kanina ni Dong Henry na mga pinatubo niya na saging. Ngayon ay ibabag po namin para gumanda ang kanyang tubo. Ayan. So, shout out mga kasaging. Ganda ng lupa o, ang taba. Mataba. Kasama natin si Marisa.
Hi po.
Yan. Ito na guys, yung mga naibag namin. Mga ito. 100 isang flat na ganyan. Isang haba. Ito rin. Oh, pang ilan na yan, Eliza?
47 po.
Ha?
47.
Ito yung tagabilang ng aming naibag eh. Di ka muna dito. Sige na, para pag nabilang natin ito lahat. Ano? Pag natapos natin ito, maano tayo? Anong reward mo? Ah, mag-Jollibee daw. Dong Henry, mag-Jollibee daw. Sige, hindi natin isama yan si Dong Henry ha. Tayo lang.
Sino po magbayad?
Ay! <laughs> Halika muna! Sino daw ang magbayad? <laughs> Ay, isama na lang natin ito. Ha? Kasi walang magbayad kung tayo lang. <laughs>
Jollibee sa McDo.
Ayun. Ayan guys, mga kasaging, marami pa po dito. Para gusto ko lang ipakita sa inyo yung ano. O ayan o, naghuhukay siya ng lupa para sa panglagay namin sa bag. Pakita ko lang sa inyo yung nandito sa taas. Ito po ay mga tumubo na. Ready to plant na po ito. Ready to plant.
Yung iba po ay ready to plant na yung nasa unahan. So, yan. Marami pa dito. At marami ding alagang manok. Ayan o. So, ganyan lang po yung pagpaparami ng lakatan para mabilis pong dumami. Yan. Ang dami na sila. Ito siya ay pwede na to, pwede nang pangtanim. Kaya po ang purpose na ginaganyan para pag itinanim siya ay hindi na po siya mamamatay. Kasi buhay na oh. Kagaya po nito, oh, buhay na. Buhay na, malalaki na. So, yan. Ready to plant na po siya. So, yan lang guys. Gusto ko lang ipakita kung papaano. Thank you, thank you sa patuloy na suporta ninyo. God bless po sa atin lahat.